Daming apple guys, ah. Ibang puno naman to. Ba't maliliit to? Tikman natin. Kaya lang, baby. Yan. Nagkakalat lang yung mga apple dito guys. Walang kumukuha. Ito mini. Ito malaki. Ang asim. <laughs> Tumulo laway ko. Ang asim. Tinapon ko. <laughs> So, ito na nga guys. Napakainit yung panahon. Kaninang umaga maulan. Ngayon init. May nakita na naman akong prutas. Ang tanong, baka ma-prank na naman ako nito. Ito yun guys, oh. Ito, alam nyo ba kung ano to? Ito ay pears. Andun oh yung pears, oh. Kuha tayo. Yan. Yan. Marami siya guys. Andun oh. Kaya lang, ito na lang pitasin natin. Yan. Hindi ko alam kung ito ay matamis or maasim. O diba? Nangunguha lang ako ng hindi akin. <laughs> Tikman natin. Oh my God. Guys, na-prank na naman ako. Ang asim. Hinog na siya. Kaya lang, ang asim. <laughs> Next time, wag na kayong magnakaw ng prutas na hindi sa inyo. Lesson learned. Guys, may nakita na naman akong prutas. <laughs> Tikman natin. Ayan, oh. Oh, see? Raspberries. Try natin kung matamis. Ayan, oh. Ano, blackberry pala to. Maasim. <laughs> Maasim, guys. Oh my God. Oh, tingnan nyo, oh. Ang asim. Last bite na. Ayoko. Dami pa naman sanang hinog. Ah! Ang asim. <laughs> Nakaw pa more. <laughs>